Ang aga ko nga nagising ngayong araw, mga mamis, at wala akong magawa, kaya naman naisipan ko na nga lang na linisin tong mga bag ni Athena. Sakto nga lang din, mga mamis, at ngayong araw na din pipick upin to nung nakabili na tong bag ni Athena. Sa ilang buwang pagtsatsaga ko nga, mga mamis, na i-post to sa iba't ibang page para ibenta yung bag ni Athena, finally nga, mga mamis, ay nakahanap na rin ako ng buyer nito. Bali, ang bili nga namin dito sa bag ni Athena, mga mamis, ay 5,000. Pero dahil second hand na nga lang to, mga mamis, ibebenta ko na nga lang siya ng 1,2. Pero syempre kahit second hand na nga lang to, kung nakikita nyo naman talaga sa video ay mukha pa din siyang bago. Lalong-lalo na nga kung makikita nyo to sa personal, mga mamis, at maamoy nyo, ay amoy bago pa din talaga siya. Isang taon lang din kasi talaga nagamit to ni Athena, mga mamis, at sa isang taon na yun ay hatid sundo pa talaga siya ng daddy niya. Kaya naman hindi talaga nalaspag tong bag na to, mga mamis. At bukod doon nga, mga mamis, ay iningatan ko talaga ng husto tong bag ni Athena. Nung una nga talaga, mga mamis, ang benta ko talaga dito ay 1.8. Tapos naging 1.7, naging 1.5, naging 1.3. Tapos ang naging pinakahuling price ko nga dito sa bag ni Athena, mga mamis, ay naging 1.2. Ang sabi ko pa nga nung una, huling post ko na yon, pag wala talaga ako nahanap naging buyer nito, ipapamigay ko na nga lang tong bag ni Athena. Hanggang sa meron nga akong isang sinalihan na page, mga mamis, at doon ko talaga pinost tong bag ni Athena. And finally nga, nakahanap nga ako ng buyer. Nung una talaga nga, mga mamis, itinatawaran to ni Mamshi o ni ate ng 1,000 na lang. Pero syempre hindi ko talaga binigay, mga mamis, kasi sobrang baba na talaga nito sa 1,2. Pero dahil si ate na nga ang pipick up dito sa amin, ibinigay ko na lang sa kanya ng 1,1. Syempre para hindi naman nakakahiya, mga mamis, kasi sabi ko yung 100 gagawin na nga lang ni ate na pamasahe. Hindi na din kasi talaga namin kaya makipag-meet up sa kanya or magpunta mismo sa lugar niya. Alam niyo naman, mga mamis, na ang trabaho ni Daddy ay panggabi at buong maghapon talaga ay tulog siya. At ako naman, mga mamis, alam niyo naman na hindi talaga ako pwedeng umalis mag-isa dahil alam niyo naman na meron nga akong iniingatan na tubo sa loob ng katawan ko. Kaya naman nung sinabi ni ate na siya na lang yung magpipick up, pinagbigyan ko na at sabi ko na lang, bawasan na nga lang ng 100 para maging pamasahe na lang niya. Hindi kasi pwede sa school kung saan nag-aaral si Athena ngayon itong bag na to. Nasa third floor kasi ang room ni Athena, mga mamis, at wala talagang tutulong sa kanya iakyat yung bag niya. Sa dati kasing school ni Athena, mga mamis, ay maraming guard at bukod doon meron din talagang isang lalaki or dalawang lalaki na taga-akyat ng mga bag nila sa room nila. Kaya naman tuwing papasok si Athena, mga mamis, dati, iniiwan lang yun sa loob ng gate tapos yung mga guard na yun nag-aakyat ng mga bag nila. Ngayon kasi sa school niya, dahil nga hindi pwede yung gantong bag, binilhan na lang namin si Athena ng backpack na magandang klase din naman. Kaya naman sabi ko, kaysa nga matambak na lang dito yung bag, bakit hindi ko na lang ibenta? Tapos yung pinagbentahan nga nito, ipambibili na lang namin ng gamit ni Athena para sa pasukan. Pagdating nga talaga sa mga gamit ni Athena, mga mami, sa iniingatan ko talaga ng husto, mamahalin man yan or mumurahin. Para kung sakali nga na gusto namin ibenta or gusto namin ipamigay, eh napakaganda at mukha pa rin bago yung gamit na yon.
Kahit nga si Athena mga mamis ay talagang lagi ko sinasabihan niya na lagi niyang iingatan yung mga gamit na meron siya. Para kung sakali nga na gusto niyang ibigay sa mga kaibigan niya or sa mga pinsan niya, eh magiging masaya yung pagbibigyan niya kasi nga bago-bago pa at maganda pa yung ibibigay niyang gamit. Kaya ko nga din talaga naisipan na ibenta to mga mamis dahil isa talaga to sa nakakapagpasikip ng kwarto ni Athena. Unti-unti ko na nga talagang dinidispatcha yung mga gamit ni Athena na hindi niya na ginagamit. Pero ito talaga muna yung inuna ko, yung bag na to, dahil ito talaga yung pinakamalaki at pinakanasisikipan talaga nga ako. Kaya nga nung nagka-buyer to mga mamis ay sobrang saya ko talaga dahil finally nga iluluwag ng konti yung kwarto ni Athena. Meron pa talagang ibang mga bag si Athena mga mamis, pero ito muna nga yung inuna ko. Yung iba naman kasi ay maliliit na lang at pwede ko na lang ibigay sa mga kaibigan ko yon. Eto nga to, natapos ko na linisin tong bag na to, syempre chinek ko lahat isa-isa, yung loob, lahat ng zipper. At binidyohan ko talaga yan mga mamis para nga maisend ko doon sa buyer. Ang pinaka nagamit lang pala ni Athena dito sa bag na to mga mamis ay yung lunch bag. Kung napapansin nyo sa mga ibang vlog ko, tuwing papasok si Athena ay dala-dala niya minsan yung lunch bag. Pero bukod doon ay wala na talaga. Yung ibang mga pouch nga ng bag na to mga mamis ay kahit bago hindi talaga nagamit ni Athena. Bali, ang hindi ko na nga lang sinama dito sa bag na to mga mamis ay yung baunan ng tubig. May kasama kasi talaga tong baunan ng tubig mga mamis, kaya lang nagamit na ni Athena yun kaya hindi ko na pwedeng isama. Meron nga din tong kapote mga mamis at itong kapote ay hindi rin naman talaga nagamit. Kaya din talaga namin naisipan na bilhan si Athena ng gantong bag dati mga mamis. Para nga kung sakali na hindi si Daddy yung magsusundo kay Athena at ako lang, ay pwedeng-pwedeng sumakay dito si Athena at hihilain ko na lang siya. Yes mga mamis, pwedeng sakyan tong bag na to. Kaya naman meron din siyang patungan ng paa sa ilalim.